Hello po mga kaibigan, magandang araw po at welcome back sa JCT Moto. Maligayang araw po at maulan-ulan na panahon ngayon. Meron tayong bagong unit, another featured unit natin na binebenta po. Ito ay Yamaha Mio Gravis 2023 model, 125cc po, FI. So napakabago po. Isa sa mga unit natin na bagong kuha natin sa bangko. So ayan po siya, ang color niya ay matte red or candy red. I don't know. Iba rin ang candy red. Makinang yun, makintab. So ito ay matte red siya, ang color niya. Ayan po, batang-bata pa po ang unit na ito, 1,498 to be exact. So ayan po siya. Ayan po ang ating Yamaha Mio Gravis 2023 matte red, 1,498 pang odo. So ayan po, napakabago pa. Tignan nyo ang gulong. Sobrang kapal mga kaibigan at may mga buhok-buhok pa. <laughs> Yan o. <laughs> Oh, napakabago. Walang gas-gas. Walang mga dents or ano man. Flawless siya. Napaka-flawless. Oh, yan po siya. Napakaganda. Ang kapal ng gulong niya. Nalalapit sa laki ng gulong ng Aerox at NMAX. Itong sa NMAX. Yung sa Aerox, mas malapad ang gulong ng Aerox. Ayan po ang Yamaha Mio Gravis. Ang kinagandahan nito, very convenient sa mga rider dahil ang gas tank niya ay nandito sa bandang harapan. So, di mo na kailangan bumaba para magpagas. Ayan, may gulay board, gulay red horse. Napakaganda oh, ng grade niya. Mio Gravis. Ayan. Gas-gas, napakabago. Wow! Grabe ang gulong niya. Oh. Ang kapal. Napakakapal ng gulong niya. So, binibenta rin po natin ang unit na ito sa halagang 65,000 lamang. Check natin ang mileage. So, hindi siya keyless. On.
Ayan oh, <laughs> 1,498. Napakabata pa. Sobrang bata pa. Check naman natin ang storage niya. Seat. Ayan. Yun oh. Kasya ang full face helmet nito. Meron pa siyang lagayan ng kwan talaga. Intended sa mga helmet na kailangan pabaliktad ang paglagay ng helmet. Sobrang kintab pa. May mga mark pa, halatang bago. Ayun po, nakita nyo na ng malapitan ng ating Yamaha Mio Gravis 125 2023, 1,498 pang odo. Napakabata pa po, napakabago pa. So sa mga interesado po ay mag-PM lang po kayo sa page natin or mag-comment dito sa ating channel at pag-usapan po natin. So location po natin ay Davao City po. Pwede nyo ako puntahan or meet up po. Pero mas prefer natin na puntahan nyo ako dito sa bahay para alam nyo saan ang location ko. Hindi kayo mabogos. Mahirap kasi yung mga meet up, meet up. Advice ko lang, huwag kayo masyado magtiwala sa mga meet up kung saan-saan dahil baka mabogos kayo. May mga seller kasi na hindi naman natin nilalahat, pero may mga seller na hindi trustworthy. Mamaya, tapos ng transaction nyo ay pagpalitan nyo ng mga papel, bayad, ay hindi nyo na makita. So, ayun po. Uy, boss, nakapalit ka? Okay ah. Sa kalitro na. Punta tayo na buyer. <laughs> Habang nagba-vlog tayo, may buyer tayo. Ayan po, yung mga Mio Gravis. Nya, unsa ano yung pagdala karon? Balikan nimo karong adlaw. Ano lang to dire? Uba. Oh. Ah, sige. <laughs> So, taga-asa gani ka, boss? Bukidnon? So, si sir, taga Bukidnon pa. Vlog-vlog ko ah. <laughs> Vlog-vlog ko na ay. Oh, kargahan namin ng gas, open, di, open DI, open, tapos fuel. Ano? Empty kasi ang motor. Ayan, kakarga na ni Sir from Bukidnon. Sa kalitro. Special na, unleaded. Ah, special no? Kay pula man. Busog ni. The moment of truth. Andarin natin. Moto ng clutch. Oh, ano? Gwapo kay tingog oh.
Huwag tingog. Ano'y kayo? Smooth kay tingog. Ganda-ganda ng tunog niya.
Yes, susi niya.
Isa lang. Oh, kasagaran man gud makuha sa bangko isa lang susi, bisag sakyanan gani isa lang. Barato lang man paduplicate ana. 150, 155. Bulota da, boss. Wapo kay tingog oh. Bulota kay tingog oy. Wapo kayo. Bata ba kayo? Pagka pa kayo tanaw, oh, napagani linya oh. Wala pa gani matanggal yung linya oh. Okay, kaniyo, kaniyo. Ay, ilan man nimo? Na babay na kay Yamaha Gravis. Wapo kayo. Habang gina-vlog natin ay naabutan ni Sir. Meron pa tayong NMAX, MT-09, Aerox Raider at Yamaha Mio Gear. So, pili-pili na lang po kayo sa anong maabutan ninyo. Bugat? <laughs> Samot ang Aerox, bugat kayo. Wow, bugat tingog. Goodbye na kay Yamaha Mio Gravis <laughs> natin. Habang nagba-vlog tayo, naabutan tayo ng buyer. <laughs> So, ayun po. Meron pa tayong mga unit dito na available sa mga naghahanap na motor na semi-brand new. Murang presyo lamang, ay mag-message lang po kayo. Mga kaibigan, maraming salamat po. At sold na ang isang unit <laughs> natin kanina. Binablog lang natin si Yamaha Mio Gravis. At ngayon, wala na. Abutan tayo ng buyer habang nagba-vlog tayo. So, ayun po, sa mga naghahanap po ng mga motor ay mag-message lang po kayo. Ito po mga unit natin na pinakita natin kanina. So, maraming salamat po at see you in the next vlog. Hello!